Gawa tayo ng sinigang na tilapia at bihon para kay Rimsky Capulong. Dalhan din natin siya ng makakain at saka headset. Gusto niya ng maraming maraming gusto niya maraming gulay. So damihan natin ang gulay. At ayaw rin niya ng may halong karne. So ipagluto natin siya. Ayan, gusto niya maraming gulay kaysa bihon. Sarap. Ayan, naluto na natin ang paborito ni Capulong. Ayan, ayaw niya na tuyo. Gusto niya may sabaw-sabaw kasi mamaya may tuyo rin siya. Ayan, ito, tuloy na natin yung sinigang. Itong sinigang, kasi gusto niya isa lang, nilakihan ko na. Oh, malinis na malinis yan sa ilalim. Kailangan tanggalin natin yung itim dito. Kasi yun ang kasabihan nila, yun daw ang poison. Yung itim dito sa tiyan. So, tinanggal na natin yan. At nilakihan ko lang pagkahiwa. Yung maliit sa akin. Yung laman, prepituhin. Lakihan natin ng hiwa yan. Malinis na malinis na yan, oh. So, ngayon, ilulunod na natin ang malaki tilapia. So, mas gusto niya maraming okra. So, nilagyan natin ng maraming okra.
Mo. Ayan, oh, sinigang mo, sarap, oh. Nilakihan ko yan ng hiwa. Oh. Ulo. Yung paborito mong ulo. Tapos, okra. At ayan na yung bihon mo, maraming gulay. Oh, dinamihan ko ng gulay yan, ha. Ayan na guys, luto na yung sinigang natin na tilapia. Wow, sarap. Daming okra. Tapos yung order niya na bihon na maraming gulay. Kita niyo. Yan ang gusto niya. Maraming gulay. So, tapos na tayo magluto. Yung ilalagay na natin yung order ni Capulong. Ayan. Saka mayroon tayong mangga. Wow, ang laki. Mayroon ding maliit. At mayroon din tayong binili na coconut water. Dalawa. Ayan, Richie. Meron tayong cover, clover. Ayan na. Clover chips, Richie. Ayan, seven up. Merinda. Ayan, pang manicure. Pagkain mo ulam. Dalawang buko. Kuko-buko. Ayan na. Yan lang.